Even the Christian scholars themselves, if you need, just P M me, I will give you the names of the scholars nga hindi na Bible scholars nga hindi naniwala sa Bible. Ha? Nga salita ng Diyos. Ngayon nga, yung diyan sa Anchorman sa ano, yung alas kwatro hanggang alas sais sa every Sunday diyan sa K five, si Pastor Jerry Ayuban. <laughs> Inaamin niya, the Bible is adulterated. Ha? Ang dami ngayon. Nag-Muslim na nga ang iba. Eh. Ang karamihan nga nag-Muslim na eh. Ako, gaya sa akin, nag-Muslim ako. Ang Bible, alam niyo ang Biblia, mga kapatid, ganito. Sa karaming contradiction, ang daming mga mali, maraming mga kalaswaan, lahat sa Biblia ay sagol-sagol na, uh, mga kapatid, para bang ano, para bang ibak, di ko lang sabihin niya, ibak or uh, ite ng manok. <laughs> Kahit huhugasan mo pa yan, sabunan mo, ah, palagyan mo ng perfume, hindi ka talaga kakain yan, ay, hindi talaga yan mawala, talagang ite or ibak yan. Hindi yan malilinis. Ha? Ha? Ang ibak, pag kahit linisan mo, sasalain mo po pa dyan, sabunan mo siya o ano panglinis mo, kailan talaga ay hindi yan malinisan na ang ibak dahil ibak yan eh. The same yung Bible. Pag napuno ng contradiction, uh, yan ay mga kalasuan o ano pa dyan, ang mga scholars mismo nagsabi, ay hindi na talaga yan matawag pa mo na complete Word of God.